May kailangan ba siyang upuan para sa bata? Para maabot niya ang mapa. Ang boses, matigas, malamig at puno ng sarkasmo, ay bumasag sa katahimikan ng silid pulungan. Galing ito kay Captain Eleanor Vance ng United States Marine Corps. Isang babaeng nililok ng disiplina at ng paniniwalang ang lahat ay kayang lutasin ng teknolohiya at tamang proseso. Ang kanyang mga mata, na kasing talas ng tingin ng isang agila, ay nakatutok sa isang sulok ng silid. Doon sa isang lalaking tila naligaw lang. Si Sergeant Jose Joey Reyes ng Philippine Army Corps of Engineers. Hindi siya matangkad. Ang kanyang balat ay kayumangging sinunog ng araw. Ang kanyang combat boots, hindi na kasing kintab ng sa iba, may bakas ng putik na tila ayaw nang umalis. Sa kanyang tabi, isang lumang kwaderno at isang mumurahing ballpen. Iyon lang ang dala niya sa isang pulong na puno ng mga laptop, tablet, at mga high-tech na kagamitan. Ang tawanan ay umalingawngaw sa loob ng air-conditioned na silid. Isang tawanan na sabay-sabay, perpekto ang tiyempo, na parang ensayado. Isang opisyal na Australiano ang humirit, "Relax, mate. Baka kailangan lang niya ng magnifying glass para makita ang problema." Hindi nag-init ang ulo ni Joy. Dahan-dahan niyang itinaas ang kanyang paningin mula sa kwaderno. Ang kanyang mga mata, kalmado, malalim, na parang isang lawa na hindi natitinag ng malakas na hangin. Tumingin siya diretso kay Captain Vance. "Naririnig ko po kayo, ma'am. Malinaw na malinaw," sabi niya sa mahinang boses, sa purong Tagalog na alam niyang hindi maintindihan ng karamihan. Ngunit ang tono. Ang tono ay naintindihan ng lahat. Ito ay isang pagpapahayag ng respeto na may kasamang dignidad na hindi matitinag. Muli siyang yumuko at nagpatuloy sa pagsusulat na para bang ang ingay sa paligid niya ay hangin lamang na dumaan. Biglang tumahimik ang lahat. Ang ngiti sa mukha ni Captain Vance ay dahan-dahang naglaho, napalitan ng bahagyang pagkunot ng noo. Ang pulong ay nagpatuloy, ngunit may isang bagong tensyon na namuo sa hangin. Isang tensyon na hindi kayang sukatin ng anumang instrumento. Makalipas ang isang linggo, ang buong pangkat ay umalis sa kanilang pangunahing base militar. Ang kanilang misyon, magtayo ng isang sistema ng malinis na tubig para sa isang liblib na komunidad sa Isla Silangan, isang lugar na matagal ng biktima ng digmaan at kahirapan. Ang konvoy ng mga sasakyang militar ay dumaan sa mga baku-bakong daan, nag-iwan ng alikabok na tila mga multo sa kanilang likuran. Ang pangkat ay isang halo ng iba't ibang nasyonalidad. Mga inhinyerong Hapon, mga medikong Australiano, mga tagapamahala mula sa Europa, at si Captain Vance, ang namumuno sa operasyon. At sa likod ng isa sa mga truck, tahimik na nakaupo si Joey Reyes, yakap-yakap ang kanyang luma at Repsol green na backpack na parabang ito ang pinakamahalagang bagay sa mundo.
Mula nang magsimula ang biyahe, hindi man lang tinapunan ng tingin ni Vance si Joy. Sa kanyang isipan, ang Pilipinong sarhento ay isang kagamitan lamang. Isang translator na itinalaga ng Joint Command para makipag-usap sa mga lokal, na ang salita ay isang halo ng kinabuhi at pira-pirasong Tagalog. Sa kanyang 10 taong karanasan, ang mga sundalong galing sa maliliit na bansa ay karaniwang magagaling lang sa pagkuha ng litrato at pagiging magalang. Wala nang iba. Hindi niya inaasahan ang anumang pambihira. Pagdating nila sa Barangay Matatag, ang sumalubong sa kanila ay hindi mga ngiti o pasasalamat, kundi isang pader ng katahimikan at hinala. Ang mga taga-nayon ay nakatayo sa malayo. Ang mga kababaihan ay mahigpit na yakap ang kanilang mga anak. Ang mga kalalakihan ay nakakrus ang mga braso sa kanilang dibdib. Ang kanilang mga mukha ay parang mga batong hindi matinag ng panahon. Lumapit si Captain Vance, dala ang isang malaking mapa. Sa matatas na Ingles, nagsimula siyang magsalita. "We are here to help. We bring clean water. Schools. A better future." Ang kanyang mga salita ay isinalin ng isang lokal na gabay, ngunit ang mensahe ay tila tumalbog lang sa pader ng katahimikan. Walang sumagot. Ang matandang kapitan ng barangay, si Tatang Romy, ay tumalikod. Isang batang babae ang nagtago sa likod ng palda ng kanyang ina. Isang sanggol ang biglang umiyak, ang kanyang iyak ay tila isang sigaw ng pagtutol sa pagdating ng mga dayuhan. Ang buong eksena ay isang malaking sampal sa mukha ng grupo, na sanay sa pagtanggap ng papuri at pasasalamat. Nawalan ng pasensya si Vance. Kumunot ang kanyang noo at lumingon siya kay Joy. "Sergeant! Translate. Tell them to gather for a meeting. That's an order." Hindi sumagot si Joy. Hindi rin siya kumilos para sundin ang utos. Sa halip, dahan-dahan siyang lumakad palapit sa batang umiiyak. Mula sa bulsa ng kanyang uniporme, may kinuha siya. Isang maliit na supot na gawa sa papel. Mula doon, kumuha siya ng isang piraso ng biskotso, isang simpleng tinapay na dinala niya mula pa sa kanilang base. Umupo siya sa lupa, kapantay ng bata. Inilahad niya ang tinapay. Walang salita. Walang pilitan. Ang bata, na kanina'y humahagulgol, ay dahan-dahang tumahan. Ang kanyang mga mata, na puno pa ng luha, ay napako sa inaalok na tinapay. Nag-aalangan, kinuha niya ito at kinagatan. Ilang sandali lang, hinila ng bata ang kamay ng kanyang ina, na para bang may ibinubulong. Tumingin ang ina kay Joy, pagkatapos ay kay Captain Vance. At pagkatapos, isang bagay na hindi inaasahan ang nangyari. Ang buong komunidad, dahan-dahan, ay nagsimulang lumapit. Mabagal. Nag-aalangan. Ngunit ang pader ng hinala ay nagsimula ng magkaroon ng mga bitak.
Nakatayo lang si Vance, hindi makapaniwala. Lumingon si Joey sa kanya at marahang tumango. Walang sinabi si Vance. Wala siyang maintindihan. Paanong ang isang piraso ng mumurahing tinapay ay nagawa ang hindi nagawa ng kanyang mga mapa, ng kanyang teknolohiya, at ng kanyang mga pangako ng magandang kinabukasan? Ang pulong ay ginanap sa ilalim ng isang malaking puno ng mangga, ang tanging nagbibigay lilim sa kainitan ng tanghali. Isinalin ni Joey ang bawat salita ni Tatang Romy, ang kapitan ng barangay. Hindi niya binago, hindi niya binawasan, hindi niya dinagdagan. Ngunit ang paraan ng kanyang pagsasalita, ang kanyang paghinto, ang kanyang pagpili ng mga salita, ang paraan ng pagtingin niya sa mata ng matanda, ay tila nagbigay ng kaluluwa sa bawat pangungusap. Ang mga salita ng kapitan, na puno ng sakit at pagdududa, ay naging mga salita ng isang ama na nagmamalasakit sa kanyang mga anak. Dahan-dahan, nagsimulang ngumiti si Tatang Romy. Ang mga kababaihan ay naglabas ng mga baso ng malamig na tubig. Ang mga bata, na kanina'y nagtatago, ay nagsimula ng maglaro sa paanan ng mga sundalo. Ang buong paligid ay nagbago ng kulay, na parang may isang taong tahimik na nagdagdag ng sinag ng pag-asa sa gitna ng isang madilim na hapon. Nakatulala lang si Captain Vance. Hindi niya alam kung ano ang nangyari. Ang negosasyon na inakala niyang mabibigo, tulad ng mga naunang misyon sa ibang lugar, ay naging matagumpay sa paraang hindi niya kayang ipaliwanag. At ang tagumpay, hindi ito dahil sa kanya. Habang naglalakad sila pabalik sa kanilang pansamantalang kampo, sa unang pagkakataon sa buong araw, kinausap niya si Joy. "How did you do that?" Hindi lumingon si Joy. Habang naglalakad, sumagot siya sa mahinang boses. "Hindi po tayo pwedeng tumulong mula sa itaas, ma'am. Kailangan po nating bumaba at maglakad kasama nila." Ang mga salitang iyon ay tumama kay Vance na parang isang bala. Isang pakiramdam na hindi pa niya naramdaman sa buong karera niya sa militar. Isang pakiramdam ng pagkukulang. Nang gabing iyon, habang ang buong team ay kumakain ng kanilang mga mres, mga pagkaing delata at pulbos, nakita ni Vance si Joy sa isang madilim na sulok. Nakaupo siya sa lupa, kumakain ng kanin at tuyo mula sa kanyang baunan. Ang kanyang sausawan, bagoong, ay nakalagay sa takip ng isang bote ng mineral water, ang sikretong sandata na itinago niya sa kanyang first aid kit para hindi makumpiska sa gate ng base. Pinanood siya ni Vance. Wala nang sarkasmo sa kanyang mga mata. Sa unang pagkakataon, hindi na niya nakita ang isang maliit na sundalo. Ang nakita niya ay isang taong may dalang isang bagay na hindi niya kayang dalhin, ang diwa ng kanyang tahanan. Pumasok na sa ikatlong araw ang operasyon sa Barangay Matatag. Ang init ay umaakyat mula sa lupa, na parang ang buong isla ay isang malaking hurno. Ang mga sundalong dayuhan ay palit-palitan sa pagpapahid ng pawis, gamit ang mga malamig na tuwalya at nag-ispray ng sunblock. Ngunit ang pagod ay kitang-kita pa rin sa kanilang mga mukha.
Si Joy Reyes naman. Suot pa rin ang kanyang kupas na uniporme at ang kanyang lumatluksang boonie hat, abala siya sa paghuhukay ng mga kanal para sa mga tubo, at pagkatapos ay tatakbo para magsalin para sa isang inhinyerong Hapon na nagrereklamo dahil sa tigas ng lupa. Si Captain Vance ay nanatiling commander in charge, pero ngayon, mas madalas na siyang sumusulyap sa direksyon ni Joy. Hindi siya nagsasalita, ngunit ang kanyang mga mata ay wala na ang dating pagmamataas. Hindi kailangan ni Joy ng mikropono o drone. Ngunit sa tuwing nakikipag-usap siya sa mga taga-nayon, ang mga bata ay lumalapit sa kanya. Ang mga matatanda ay tumatango-tango. At maging ang mga sundalong kasama nila ay tumatahimik para makinig. Na para bang si Joy ang nagsasalita para sa kanila. Para sa mga taong hindi kailanman natutong makinig. Nang hapong iyon, habang sinusubukan ang pangunahing tubo ng tubig, isang insidente ang nangyari. Isang batang babae, mga 6 na taong gulang, ang biglang bumagsak sa gitna ng initan. Ang kanyang mukha ay naging kulay abo at ang kanyang mga mata ay pumupungay-pungay. Agad na kumilos ang mga mediko ng pangkat, sumusunod sa kanilang standard operating procedure. Dalawang sundalo ang bumuhat sa bata, habang ang isa ay mabilis na binuksan ang kanyang medical kit at naghanda ng isang hiringgilya ng IV fluids. Lumuhod si Vance sa tabi ng bata, kinapa ang pulso nito, at sumigaw, "Heat stroke! Prepare saline drip, stat!" Bago pa man tumusok ang karayom sa balat ng bata, isang kamay ang pumigil sa mediko. "Sandali lang po. Huwag muna." Si Joey. Natigilan ang lahat. Nanlaki ang kanilang mga mata. Tumayo si Vance, ang kanyang mga kilay ay halos magsalubong sa galit. "Sergeant, what do you think you're doing? This is standard emergency procedure." Kalmado si Joy. Hindi niya tinaasan ang kanyang boses. "Hindi po ito simpleng heat stroke, ma'am. May kasama po itong problema sa tiyan. Kapag sinaksakan natin siya ngayon, baka mas lalong hindi kayanin ng katawan niya." Sumigaw si Vance, "You are not a doctor." Natahimik si Joy sandali. Pagkatapos ay dahan-dahan siyang nagsalita, ang kanyang boses ay puno ng katiyakan. "Hindi po ako doktor. Pero lumaki po ako sa ganito. Ito po ang gamot ng mga walang-wala. At marami na po akong nailigtas na buhay gamit lang ito." Yumuko siya at may kinuha sa kanyang bulsa. Isang maliit na pakete. Sa loob nito ay may bigas na sinangag. Ibinuhos niya ito sa isang tasa ng malinis na tubig, dinagdagan ng ilang butil ng asin na lagi niyang dala, at hinalo itong mabuti. Pagkatapos, gamit ang isang maliit na kutsara, dahan-dahan niyang ipinainom ito sa bata, habang ang isang kamay niya ay paypay ng paypay. Nagkatinginan ang mga sundalong dayuhan. Ang iba'y umiling. Ang iba'y kumunot ang noo. Hindi na nagsalita si Vance, ngunit ang kanyang mga mata, na dati kasing talas ng patalim, ngayon ay puno ng pag-aalinlangan at pag-aalala.
30 minuto. 30 minuto na parang isang taon. Habang ang araw ay dahan-dahang lumulubog, ang bata ay mahinang umungol. Ang kanyang mga mata ay kumurap-kurap. At dahan-dahang nagmulat. Ang kanyang mahinang braso ay iniabot niya sa tasa ng tubig bigas. Walang nagsalita. Walang pumalakpak. Ngunit ang mga mata ng lahat ay napunta sa iisang direksyon. Hindi na sa babaeng opisyal na Amerikano, kundi sa maliit na sundalong Pilipino na nakaluhod sa lupa. Ang pawis ay tumutulo mula sa kanyang noo papunta sa tuyong lupa, ngunit ang kanyang mga mata ay nagniningning na parang isang taong kalalabas lang mula sa isang matinding laban. Isang laban hindi sa bala, kundi sa pag-aalinlangan. Lumapit si Captain Vance. Umupo siya sa lupa, kapantay ni Joy. Isang kilos na hindi niya kailanman ginawa sa isang taong mas mababa ang ranggo sa kanya. "In my training manuals, they never taught me this. I was wrong." Hindi siya tiningnan ni Joy. Pinunasan lang niya ang noo ng bata. Mahina siyang sumagot. "Hindi po mali ang training niyo, ma'am. Iba lang po ang lupa kung saan tayo tumubo. Ako po, galing sa bukid. Sanay po ako na kahit ang mga lumang bagay, may pakinabang pa rin." Tumingala si Vance at tinitigan siya. Sa unang pagkakataon mula nang dumating sila sa Isla Silangan, hindi na niya nakita si Joy bilang isang maliit na tao. Ang nakita niya ay ang sarili niya, na hindi pa pala sapat ang taas para maabot ang lalim ng pagkatao ng isang simpleng sundalo. Nang gabing iyon, ang kampo ay puno ng buhay. Ang mga bata ay nagtatakbuhan, naglalaro ng tumbang preso na itinuro mismo ni Joy. Nakaupo si Joy sa tabi ni Tatang Romy, sabay silang nag-ihaw ng mais at umiinom ng salabat. Nasa kabilang dako si Vance, nakatingin sa kanila. Hawak niya ang kanyang enri, ngunit hindi niya ito kinakain. Nang dumaan si Joy, nag-aalangan siyang nagsalita. "Sergeant, do you have any of that rice water left?" Ngumiti si Joy. Mula sa kanyang backpack, kumuha siya ng isang maliit na tumbler at iniabot ito sa kanya. "May kasama pa pong kaunting asin at asukal, ma'am. Kung gusto niyong matikman ang tamang timpla ng mga probinsyano." Kinuha ito ni Vance at uminom ng isang lagok. Kumunot ang kanyang noo sa kakaibang lasa. Pagkatapos ay bigla siyang tumawa. Isang tunay na tawa. Hindi ang sarkastikong tawa ng isang commander, kundi ang tawa ng isang taong may natutunang isang bagay na mas mahalaga pa kaysa sa anumang utos. Sa sandaling iyon, ang lahat ng ranggo, posisyon, at nasyonalidad ay tila natunaw sa alat tamis na lasa ng simpleng inuming iyon. Isang bagay na tanging ang mga taong dumaan sa hirap ang nakakaalam kung gaano kahalaga. At tanging ang mga taong walang-wala ang natututong magbigay ng walang hinihintay na kapalit.
Araw ng pag-alis sa Barangay Matatag. Hindi pa sumisikat ang araw nang magsimulang umandar ang mga sasakyan ng grupo. Ang mga taga-nayon ay nakatayo sa labas ng kanilang mga bahay para magpaalam. Walang mga bandera, walang mga sigawan. Tanging mga tahimik na tingin at mga ngiting walang salita. Nakaupo si Vance sa unahan ng lead vehicle. Mula sa side mirror, nakita niya ang batang babae na kanyang iniligtas. Nakaupo ito sa balikat ng kanyang ama, kumakaway. Malapit sa kanila, nakatayo si Joy, kumakaway pabalik, hawak ang isang bayong ng mangga na regalo sa kanya ng mga taga-nayon. Wala siyang sinasabi. Hindi naman talaga siya madaldal. Ang biyahe pabalik sa base ay tahimik. Ngunit ang katahimikan ngayon ay hindi na dahil sa tensyon. Ito ay isang katahimikan ng pag-unawa. Isang pag-amin na may isang bagay na nagbago sa loob ng bawat isa sa kanila. Nang hapong iyon, ang buong pangkat ay muling nagtipon sa silid pulungan para sa isang post-operation report. Tumayo si Captain Vance sa harap. Malinaw at direkta ang kanyang presentasyon, puno ng mga chart, datos, at mga larawan. Tumango-tango ang lahat. Pagdating sa bahagi ng Special Commendation, huminto siya. Lahat ng mata ay napunta sa kanya. Huminga siya ng malalim at pagkatapos ay lumingon at itinuro ang isang tao sa dulo ng mesa. "I am dedicating this entire commendation to one man. A man with no high rank, no advanced equipment. A man who was even laughed at on the very first day we met, Sergeant Jose Reyes of the Philippine Army." Nag-angat ng tingin si Joey, nanlalaki ang mga mata, hindi makapaniwala. Nagpatuloy si Vance. "This man gave no orders. He did not ask for credit. His name will not appear in our thick printed reports. But he is the reason this mission succeeded at its deepest level, the trust of the local people." Ang palakpakan ay umalingawngaw sa silid, matagal at malakas. Isang opisyal na Hapon ang tumayo. Maikli siyang nagsalita. "If war is made of arrogance, then peace can only come from humility. We have just learned that lesson from a man failed to see properly on the first day." Tumayo ang opisyal na Australiano. Pagkatapos ay isang taga-Europa. Isa-isa silang tumayo. Walang nagsalita ng mahaba. Ngunit lahat sila ay tumingin kay Joy ng may paggalang. Isang tingin na malayong malayo sa tingin na ibinigay nila noong una siyang pumasok sa silid na iyon, dala lang ang kanyang kwaderno at ballpen. Lumakad si Vance at huminto sa harap ni Joy. Sa ilalim ng dilaw na ilaw ng silid, itinignan niya ang kanyang likod. At pagkatapos ay dahan-dahan siyang yumukod ng bahagya, isang kilos ng paggalang. Inilahad niya ang kanyang kamay. Ang kanyang boses, matatag.
"I laughed at you, Sergeant. Today, I bow to you. Not because I was wrong, but because I am impressed." Hindi agad tinanggap ni Joey ang kamay. Tinitigan niya si Vance ng matagal. Pagkatapos, marahan siyang tumango at tinanggap ang kamay nito gamit ang kanyang dalawang kamay. Ang paraan ng pakikipagkamay ng isang Pilipino. Puno ng paggalang at pagpapakumbaba. Pagkatapos ng pulong, bumalik si Joey sa dati niyang gawi. Walang labis na kasiyahan, walang pagyayabang. Kumain pa rin siyang mag-isa sa mess hall, hinihimay ang tuyo na padala ng kanyang ina. Naghugas pa rin siya ng kamay gamit ang sabon na tinunaw sa tubig para makatipid. Lumapit si Vance at umupo sa tapat niya. Sa unang pagkakataon, hindi niya ito tinawag na Sergeant o. Translator. "Joey. Someday, can you teach me how to play songka?" Nag-angat ng tingin si Joey. Ang kanyang mga mata ay nagningning na parang isang bata. Tumango siya. "Tatalunin kita, ma'am." Tumawa si Vance. "I'm used to losing now. But this time, it feels good." Nang gabing iyon, isang espesyal na email ang ipinadala sa United Nations Headquarters sa New York. Ang nagpadala, Colonel Williams, ang pinuno ng Joint Task Force sa rehiyon. Ang nilalaman, requesting special consideration for Sergeant Jose Reyes, Philippine Army, to be appointed as Regional Cultural Advisor. A recommendation unprecedented for an engineering NC from a non-Western nation. Sa bahagi ng reason for recommendation, may isang pangungusap, "Not all leaders need to give orders. Some people, simply by the way they live, can command an entire operation. I want to learn from them." 2 linggo pagkatapos ng pulong, nagsimula ang pagpapalit ng mga tauhan sa base. Ang mga sundalo mula sa iba't ibang bansa ay nakatakda ng umuwi. Ang listahan ng mga uwi ay ipinaskil sa labas ng logistics office. Lahat ay nag-unahan para tingnan ang listahan. Ang mga batang opisyal mula sa Europa ay masaya, nagpaplano na ng kanilang bakasyon. Isa lang ang hindi pumunta para tingnan ang listahan. Si Joey Reyes. Gumising pa rin siya ng alas 5 ng umaga para mag-jogging sa paligid ng kampo. Nagpunta pa rin siya sa motorpool para tumulong sa pag-aayos ng mga generator. Hindi niya alam kung ang pangalan niya ay nasa listahan. Dahil para sa kanya, ang pag-alis o pananatili ay hindi isang bagay na siya ang nagpapasya. Ang mga sundalong tulad niya, mula sa isang maliit na bansa, ay sumusunod lang sa utos. Kapag tapos na ang misyon, aalis. Kapag may bagong utos, darating. Walang maraming tanong.
Nang gabing iyon, si Vance ang kusang naghanap kay Joy. Iniabot niya sa kanya ang isang papel na nakatupi sa apat, medyo lukot na na para bang matagal na itong nasa kanyang bulsa. "Your name? It's not on the pull-out list. You're being retained. On the special request of the entire regional command." Tiningnan ni Joy ang papel, tahimik. Naghintay si Vance ng reaksyon, pero marahan lang siyang tumango. "Naiintindihan ko po." Pagkatapos ay nag-angat siya ng tingin. "Eh kayo po, ma'am? Uwi na po ba kayo?" Isang bahagyang ngiti ang sumilay sa labi ni Vance. Hindi siya agad sumagot. Umupo siya sa tabi niya, sa unang pagkakataon, walang distansya sa pagitan nila. Pagkaraan ng ilang sandali, nagsalita siya. "I could have gone home. The transfer orders were already signed. But I requested a 6-month extension." Lumingon si Joy, bahagyang nagulat. Dahan-dahang nagpatuloy si Vance. "I used to think that technology, discipline, and firepower were enough to build peace. But I realized there's something stronger than power. It's trust. And here, I'm relearning how to be trusted." Ngumiti si Joy, ngunit hindi isang malaking ngiti. Isang ngiti ng isang taong nakakaunawa. "Kung ganoon po, ma'am. Alam niyo na pala." Hindi na sila nagsalita pa. Ang buwan ng gabing iyon ay bilog at maliwanag, nagbibigay liwanag sa dalawang anino. Ang isa'y dating mapagmataas, ang isa'y dating kinalimutan. Ngayon ay magkatabing nakaupo na parang dalawang matalik na magkaibigan. 3 buwan ang lumipas. Isang maliit na paaralan na gawa sa pinaghalong lupa at semento ang natapos sa Barangay Matatag. Si Captain Vance ang formal na gumupit ng ribbon. Ngunit ang taong hinila ni Tatang Romy para iakyat sa entablado ay si Joey Reyes. Walang malalakas na speaker, walang musikang kanluranin. Tanging mga bata na may hawak na mga kwintas na gawa sa dahon ng niyog, tumatakbo at sumasayaw sa paligid. Sa gitna nila, nakaupo si Joy, nakangiti ng malapad, tinuturuan silang bumuo ng mga salita gamit ang mga butil ng mais. Mula sa malayo, pinanood siya ni Vance. Kinuha niya ang kanyang telepono at lihim siyang kinunan ng litrato. "This is the picture want to keep the most from my 10 years of service," isinulat niya sa isang email para sa kanyang ina. Isang araw, sa kainitan ng tanghali, habang iniinspeksyon ni Joy ang mga tubo ng tubig, isang bagong dating na sundalo mula sa Kanada ang lumapit sa kanya. Hindi pa niya nakatrabaho si Joy, narinig lang niya ang mga kwento. Magalang siyang yumuko.
Sergeant Reyes. Can I ask you something? Tumango si Joey. Why do you stay? You could have gone home. Or been transferred to a much better post. Tumingin si Joey sa malayo. Hinangin ng hangin ang gilid ng kanyang boonie hat isang maliit na ibon ang dumaan sa ibabaw ng mga halaman. Sumagot siya, dahan-dahan, gaya ng dati. Hindi ako nanatili dahil pinigilan ako. Nanatili ako dahil pinagkatiwalaan ako. At minsan, mas mahalaga ang tiwala kaysa sa promosyon. Nakatayo lang ang batang sundalo, walang sinasabi. Pagkaraan ng ilang sandali, sumaludo siya ng buong puso. Ang kanyang mga mata ay puno ng paghanga. Sa pagtatapos ng taon, nakatanggap si Joy ng isang kahon mula sa Pilipinas. Padala ng kanyang ina. Sa loob, may isang garapon ng bagoong, isang supot ng bigas, at isang sulat na ilan lang ang linya. "Anak, ang galing mo raw dyan, sabi sa balita. Pero tandaan mo, kahit gaano ka kagaling, mas mahalaga na mabuhay kang matino. Maraming tao ang kayang maging malaki. Pero hindi lahat kayang maging taong pinagkakatiwalaan." Proud si nanay. Dahil pinagkakatiwalaan ka. Ang sulat na yon, itinupi ni Joey at inilagay sa kanyang first aid kit. Dati, doon niya itinatago ang kanyang bagoong. Ngayon, doon na nakalagay ang mga bagay na bumubuo sa kanyang pagkatao. At ganoon nga, si Sergeant Jose Joey Reyes, na dating nilagpasan lang sa daan-daang mga file, ay naging isa sa mga pinakarespetadong tao sa buong rehiyon. Hindi dahil sa kanyang ranggo, kundi dahil namuhay siya na parang isang tulay. Tahimik, matatag, at walang sinuman ang gustong sirain. Isang taong nanatili hindi dahil siya ay pinigilan, kundi dahil sa lugar na yon, siya ay pinagkatiwalaan. At sa isang mundong puno ng pagdududa, ang tiwala ang pinakatahimik, ngunit pinakamatibay na karangalan na maaaring makamit ng isang tao. Hindi ako si Joey Reyes. Hindi rin ako si Captain Vance. Hindi ako ang mga taga-barangay Matatag. Ako ay isang simpleng tagapagkwento. Ngunit ikinukwento ko ito hindi para purihin ang isang kathang-isip na karakter, kundi dahil nakakita na ako ng napakaraming Joey Reyes sa totoong buhay. Sila ang mga taong tahimik na nagtatrabaho, hindi nababalita, walang parangal. Sila ang mga inhinyero ng Armed Forces of the Philippines na isinasakripisyo ang Pasko para magtayo ng tulay sa mga liblib na lugar. Sila ang mga mediko na tumatawid ng ilog para lang magbigay ng lunas. Sila ang mga sundalo sa pinakamalayong border, na gabi-gabing nagsusulat sa kanilang journal para sa kanilang mga anak na hindi pa nila nakikita. Isinulat ko ang kwentong ito hindi para isulong ang kabayanihan, kundi para ipaalala sa iyo. Kung sakaling pakiramdam mo ay hindi ka sapat, na hindi ka napapansin o na palagi ka nalang nilalagpasan, na hindi mo kailangang maging pinakamagaling para pahalagahan. Kailangan mo lang mabuhay ng tama at manatiling matatag.
Ang kwento ni Joey ay isang paalala na sa isang mundong lahat ay gustong mapansin, ang taong pinipiling maging kapagpagkatiwalaan ang siyang mananatili hanggang sa huli. Kung iniisip mong hindi ka kwalipikado, na hindi ka galing sa mamahaling eskwelahan, na hindi ka magaling magsalita, ikaw mismo ang kailangan ng ating bayan. Hindi nila kailangan ng pinakamatalino. Ang kailangan nila ay mga taong marunong makinig, marunong makisama. Marunong bumaba at maglakad kasama ng iba, sa halip na tumayo sa kanilang itaas. Kung ang kwentong ito ay umantig sa iyong puso, huwag mo itong itago sa iyong sarili. I-share mo ito sa iyong mga kaibigan, sa iyong pamilya, para mas marami pa ang makaalam sa mga kwento ng tahimik na kabayanihan ng ating mga sundalo. Mag-iwan ka ng komento sa ibaba. Sino ang Joey Reyes sa buhay mo? Isang ama, isang guro, isang kaibigan. Ibahagi mo ang kanilang kwento. At kung hindi ka pa nakasubscribe, ito na ang pagkakataon. Pindutin mo na ang subscribe button at ang notification bell dahil marami pa tayong kwentong tulad nito na magbibigay inspirasyon at pag-asa sa ating lahat. Tandaan mo ang sinabi ni Captain Vance, walang sinuman ang ipinanganak na magaling agad. Ngunit lahat ay pwedeng matutong pagkatiwalaan. Maging isang Joey Reyes ka. Sa sarili mong paraan.